Hello mga kababayan! So ngayong araw na to kami naman ay maglalakbay kasama yung mga girls, yung mga kids. Kasi si Mami, si Wifey ay nasa work. So ako ang nag-iisang bantay ngayon ng mga bata. So gusto kong uh, ilabas sila para naman makapaglaro sila uh, with the nature. So naisipan ko na dalhin sila sa parang beach dito sa na malapit sa amin. So yun, yun yung gagawin namin uh, para makita niyo na rin kung ano itsura nung uh, Atlantic Ocean <laughs> dito sa area namin. So tara, samahan nyo kami. Okay, but before we go, we have to get coffee and snacks for the kids. So what do you guys want?
Oh, cookie, please.
Cookie. What do you guys, uh, what do you want, Scar?
Hi there, can I take your order?
Yeah, uh, can I get uh, three uh, cookies, please?
What?
Three cookies, please.
Three cookies?
Yes, please.
Is that the chocolate chunk cookie?
Yes.
Okay, anything else?
Yes, uh, could I get a medium uh, iced coffee, please?
Okay.
But uh, less sugar and less ice.
Okay.
And that's everything. Thank you.
You're welcome, drive safe.
Awesome. Thanks.
You're welcome.
So, balik drive-thru na naman tayo. Kasi <laughs> yung mga bata, mahinaing, hindi pa daw sila nagda-lunch. Kasi half day pala sila today. Kaya pala nakalimutan ko. So, kailangan ko silang bilihan ng something para naman medyo hindi sila gutom. So, uh, dito kami sa McDonald's ngayon. Which is, ayaw ko sana silang bilhan ng McDonald's. Kasi lagi naman kami nagluto for their uh, lunch and food sa bahay. Pero this time, may exemption kasi hindi ako nakapagluto. Kaya kukuha na ko na lang sila ng quick lunch.
Would you like
Okay, what do you guys want?
Uh,
Thank you for choosing McCafe. Would you like to donate two dollars to Ronald McDonald House Charities for your chance to win an iPad?
McDouble.
No, not today. Thank you. Cheeseburgers.
McDouble.
What is that for the point?
With no, but only mustard.
Yeah, I'll just get cheeseburger.
Uh, but I need more food.
Had to work for
Hi, how are ya?
Good. How are you?
Only mustard.
Okay, could I get uh two cheeseburgers, please?
Okay, anything else?
Uh, but uh, one with ketchup and one with just mustard.
Two cheeseburger, one with ketchup, and one with only mustard.
Yeah. Yes, please.
Anything else?
Uh, that'll be all. Thank you.
Only ketchup and cheese, right?
Yes.
Yep, that's okay.
Awesome. Thank you.
Okay, you guys don't need fries and pop.
Okay.
Okay, we have uh, baon. So nagbaon kami. So pandagdag na lang to. So ayan, papunta na kami dun sa dagat. <laughs> So dito sa Canada kasi, uh, ang kagandahan dito sa Canada, uh, meron kaming mga lugar dito. So this is just a quick uh, getaway para hindi uh, ma-stuck yung mga bata sa bahay. Tapos uh, magko-computer lang, laptop, iPad, or sa phone nila. So ang ginagawa ko, as much as possible, ilalabas ko na lang sila para at least mas ma-enjoy nila yung nature. Ang kagandahan dito sa area namin, dito sa Canada, may uh, maraming nature, maraming parks. So uh, it's like this one, yung pupuntahan namin, it's just twenty minutes away. So uh, yun, at least uh, makapag-enjoy sila sa beach, makapaglakad-lakad sila, ma pwede sila mag-collect ng mga bato, magtapon ng bato and all that stuff. So yun yung maganda dito sa area namin. At saka I think uh, in general naman dito sa Canada, maraming ganito, maraming activities na ganito dito sa Canada. Ayan, tignan nyo mga kababayan, ang ganda ng panahon ngayon, ganda ng araw. Diba? Maaliwalas. Makita nyo naman. Diba sabi nila na dami na daw immigrants dito sa Canada. Pero tignan nyo naman yung paligid. Ang luwag pa. Kasya pa tayo, kaya mag-apply na kayo dito sa Canada. <laughs> Ayan. Nandito na tayo mga kababayan. Sa beach. So yung beach na to, hindi ito yung typical na beach na dami yung makitang tao na nagsiswimming. Unang-una kasi nga, part to ng Atlantic Ocean. Kaya napakalamig <laughs> ng tubig dito. Pero ang ganda ng view. Kaya ang daming pumupunta dito dahil sa view. Ayan no, makita nyo. Wow! Ang ganda! Ayan, ang ganda talaga ng araw. Ang liwanag. Grabe. Yun yung mga kids. Naglalaro ng bato. Diba? Yung simpleng ganito lang. Pero nakaka-chill. Tsaka maganda sa mental health ng mga bata. Tsaka ako na din, sa akin na din. <laughs> High tide siya, kaya taas ng tubig. Ayan o. Diba? Hindi ka, hindi ka makababa. So pag low tide yan, pwede kaming bumaba. Tapos yung tubig hanggang doon. Doon lang. So lahat yan, buhangin. Hanggang dyan, doon. Siguro mamaya. Sa isang araw, ilang beses din doon nagpapalit-palit yung tide niya eh. Taas, baba.
Ayan, pabato-bato lang sila. Diba? Pero nag-enjoy sila. <laughs> Ayan o. Diba? Simpleng happiness lang. So ayan mga kababayan, uh, tapos na kami. So we spent like uh, at least an hour doon sa beach. At ngayon kailangan na namin umuwi kasi si Madam ay pauwi na din. And uh, ang reason naman kaya ako ginawa tong video to is to uh, show you kung gaano kaganda dito sa lugar namin at sa, dito sa Canada na rin, di ba? Kasi ang daming nagsisilabasan na din ng mga mga news, mga post about uh, Canada na hindi na daw maganda sa Canada, mas maganda daw na umuwi na lang tayo sa Pilipinas, ganyan ganyan. Ang dami kong nababasang kung ano-anong comment against Canada. Diba? Pero ito na nga, here I am, tsaka with other people na nandito sa Canada, nasabi pa rin namin na ang ganda pa rin dito sa Canada talaga. Yes, may medyo uh, nagmamahalan na yung mga bagay-bagay, nararamdaman na rin namin. Pero it doesn't mean na sobrang kawawa naman yung buhay namin dito, no. As you can see, nagagawa pa rin namin lahat ng gusto namin, nabibili pa rin namin lahat ng gusto namin. So, um, ang pinaka-advice ko pa rin sa lahat ng mga nangangarap mag-Canada, ituloy nyo lang. Kasi iba pa rin yung nabibigay ng Canada. Ang ganda pa rin. Life is good dito sa Canada. Promise.